Maluwalhating araw sa inyo lahat mga kaibigan. Na-try nyo na ba magbaon sa trabaho ng radish? No? Pero ay ito ay nilaga lang mga kaibigan, wala tayong budget para pang sinigang o pang sinabawan dyan para malagay lang itong radish. Ano? Sausaw lang natin to dito sa bagoong mga kaibigan. Ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark ang nagtitipid na manggawa sa Pinas. Pa-relax-relax lang pala tayo sa trabaho mga kaibigan, pero sumasahod din tayo ng four hundred fifty-six kada araw. Kaya ito, babawi na lang tayo sa pagkain mga kaibigan. Tara, samahan niyo akong kumain sa aking tanghalian. May kasama na din kwentuhan mga kaibigan. Ah. Mm. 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 The best siya mga kaibigan. Sino ba ang mga radish lover dyan mga kaibigan? Oh, kaway-kaway naman kayo dyan. Ako favorite ko talaga ito mga kaibigan, panlagay sa mga sinabawan, no? Pero dahil pobre tayo, wala tayong pang sinabawan. Kaya ito muna ang radish. At least, uh, natikman na ulit natin yung radish na pure lang, ano mga kaibigan. Uh, soon, baka pagsahod, meron tayong pang bili ng mga sinabawan-sinabawan na yan at lagyan natin ng radish. Mm. Mm. Yan, no? Ah, dito sa napipistahan ko mga kaibigan, kanina, grabe yung init. Mabuti lang, inabot ako ng ulan, nandito na ako sa sasakyan mga kaibigan. Service namin to sa trabaho mga kaibigan. Baka sabihin nyo, may sasakyan tapos lagi ako nagtitipid. Hindi mga kaibigan, nakikisakay lang ako dito. No? Service ng kumpanya namin ba? Hmm. Tapos ng ulan, yung tunog nga, dinig na dinig nyo naman mga kaibigan eh. Yan mahirap dito sa Pinas mga kaibigan, lalo na pag nasa field yung trabaho mo, yung sobrang init, tapos biglang uulan, no? Kahit sabihin natin may dala kang payong mga kaibigan, mababasa at mababasa yung sapatos mo. Buti na lang, umulan ngayon ay natanghalian namin, no? Kaya hindi masyado maapektuhan yung trabaho.
Sana tumigil yung ulan pagdating ng alauna. O, kasi resume namin ng trabaho yan eh. Minsan nga, hindi pa alauna mga kaibigan. Tuloy-tuloy lang yung trabaho. Lalo na pag kapag malayo yung mga pupuntahan at marami pang pupuntahan na customer ba, no? Ah, kasi buhay ahente nga tayo dito sa Pinas. Hmm. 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 Basa na yung siko ko, oh. Taas ko nga itong bintana mga kaibigan. <laughs> Sarap ah. The best. Yummy to the max mga kaibigan. Mm. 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 Ano ito kasarap ang nilagang ano mga kaibigan. Radish basta may sausawan na bagoong, the best. Healthy foods pa. No? twenty-two pesos lang bili ko nito mga kaibigan. one hundred twenty daw yung kilo. Eh, isang pirasong mahaba lang yung binili ko. Pinutol ko lang, pinagdalawa ko. Ayun, may ulam na tayo sa ating tanghalian. Hmm? Tipid, pero healthy foods ang kinakain natin. At higit sa lahat, laging busog kahit nagtitipid. Practical lang mag-isip mga kaibigan, ano? Lagi kong kinikwento yan na simula pagkabata pa na mga kaibigan, ah, practical na tayo mag-isip. Namulat kasi ako sa ano mga kaibigan, mahirap na pamumuhay. Kaya naintindihan ko na ang buhay dito sa Pinas. Na hindi pwedeng porket may hawak kang pera, bili ng bili yung mga gusto mo, masarap na pagkain, mga magarbong gamit. Tapos yung pera, pagdating ng araw, kapos na. Wala na. Di, di pwedeng ganun mga kaibigan. Dami ba? Mm. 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 The best talaga ang buong sausawan. Buti na lang, laging may bagoong sa bahay mga kaibigan.
<clears throat> Masarap pa yung bagoong mga kaibigan kasi spicy ito, spicy, maanghang ba? Kaya the best. Tumili na yung ulan mga kaibigan. Ah, okay na ulit ang pagtrabaho natin mamaya. No? Tapos busog pa tayo. Kaya ganado naman tayo magtrabaho mamaya. Sa muli mga kaibigan, ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark. At lagi ako nagpapaalala, lagi lang tayo magtitipid dito sa Pinas para hindi tayo nababaon sa utang mga kaibigan. Hanggang sa muli, paalam! Mm, mm, mm.